Chit.
Steady ka lang dyan. Naalala mo ba ako? Pinagkamalan mo ba ako si Bakleleg, ha?
Teka, Brad. Easy lang. Pare-pareho tayong trabaho. Pasensya ka na, pare.
Kunin mo yung bakal nito. Sumama ka sa amin. Tuturuan kita ng leksyon.
Brad, teka lang yung bayad nyo. Yung cheat nyo, oh.
Teka, Brad. Babayaran ko na sandali.
Anong babayaran? Gusto mo tapusin na kita eh. Tara!
Brad, sandali!
Inaamin ko pagkakamali ko. Pero huwag mo akong piliting tuluyan ka. Ha? Ops! Diyan lang kayo. Walang susunod. Huwag!
Baby, baby. What do you want me to do? The guy's not here yet. Can you just wait? Can you just wait, please?
Anong sabi? Wala pa nga eh. Makinig ka.
Huwag ka makulit.
Ano ba? Kailan ba darating ang Alex na yan? Lakad pa ako ah. Tagal-tagal naman yan.
Talaga to, no? Kahit walang lakad, laging kunyaring meron.
Hoy, hoy, hoy! Ako pa mawawala ng lakad. Excuse me. Huh.
Uy, asikasuhin mo nga kaso, ha?
Anong kaso? Anong kaso?
Asikasuhin mo nga!
What? Huh? You guys think you can solve big cases? Hindi dahil sa tulong ko? All I'm asking is 1 week. And I'm gonna bring you this Baklele character. I promise you that.
Ang ingay-ingay naman talaga nitong taon to. Ha?
Hoy!
Chip?
Pwede ba Tagalogin mo?
Ang sinasabi ko lang, sabihin niyo kay Alex, kailangan ko lang ng isang linggo. Isang linggo lang naman eh.
O kita mo, napahiya ka tuloy. Ang yabang mo kasi.
O ito naman, pati ikaw nakikisali ka pa. Akala ko ba vibes tayo? Binibigyan pa naman kita ng date. Ikaw naman, huwag mo nang gatungan tong si Chip.
Oo.
Oo. Mac!
Jeff?
Narinig mo yun?
Oo.
Isang linggo na lang daw, mahuli na si Baklileg.
May front page na naman tayo!
<laughs>
Bonus!
Aray! Yabang talaga. Dapat ito na sunod ni Baklileg na matuluyan.
Oo nga, para mabawasan yung mga hangin dito.
Narinig ko yun, ha? Wala na ba akong kampi rito? Makaalis na nga. Baka makabali pa ako ng leg.
Sir, kumpirmado ho may mga patay sa loob. Yung mga tao ho dito sa labas, gusto malaman kung ano nangyayari doon.
Huwag niyo hayaan makapasok sila. Pauwiin mo, paalisin niyo. Ang sabihin niyo sa kanila, anumang balita ang makuha natin, sasabihin agad natin sa kanila.
Pete, tayo na!
Major! Dun Hong Lab, sir.
Pete, mauna kayo. Huwag kayo maghiwa-hiwalay. Susunod ako. Go on ahead. I'll be right behind you.
Let's move!
Sige na.
Manila! Sige, tuloy lang. Ah, Judge, magandang gabi ho. Reservado na yung paborito niyong upuan sa may likod. Sige, ah. Ah, Manila, Manila! Konti na lang, alis na! Manila, Manila!
Judge. Yossi.
Salamat. Hindi ako naninigarilyo.
Judge. Sikat na sikat pala kayo eh. <laughs> Ang dami yung tagahanga. Dahil sa dami ng taong hinatulan nyo ng bitay.
Oh, baka gusto mo ng autograph.
<laughs> Mabiro kayo, Judge. Judge, ako si Digoy.
Bitoy.
Digoy.
Digoy. Aha.
Digoy Laredo.
Digoy Laredo.
Kapatid ko si Ponciano at Sotero Laredo. Pinsan ko si Ernesto Di Maalam.
Nakakulong na mga yung Bitoy.
Digoy.
Digoy.
Dahil hindi nyo pinayagang mapiyansahan.
Dati na silang piyansado. Pero patong-patong na ang kaso nila. At napag-alaman ko rin na sentensyado sila sa isang murder case. Ang ipinagtataka ko, Bitoy.
Digoy.
Digoy. Ang ipinagtataka ko kung bakit hanggang ngayon ay nasa labas pa rin sila. Palagay ko nagkaroon ng hocus-pocus. Pero ngayon gumawa na naman sila ng krimen. Tiyak na sa loob na sila ng munti, bibistahan. May testigo at mabigat ang ebidensya na sila ang pumatay kay Judge Solomon.
Suspect. Suspect lang sila, Judge. Hinatulan mo na sila. Mali yun eh!
Bitoy!
Digoy!
Huwag kang sisigaw! Digoy na kung digoy. Hindi ko sila hinahatulan. Narinig mo na bang pinukpok ko ang aking malyete? Ang sinasabi ko, mabigat ang ebidensya.
Ah, ebidensya na ko, ebidensya. Basta't ang ayaw lang namin mangyari, yung madehado kami dyan sa mga bitanga. Gusto ko lang siguraduhin sa inyo na hindi kami tuluyang madehado. Tulad ng nangyari sa korte ni Solomon.
Bisoy.
Digoy.
Digoy. Parang inaamin mo na may kinalaman ka sa pagkamatay ni Judge Solomon.
Judge, ang sinasabi ko, kabisadong-kabisado ko ang lahat ng galaw niyo. Pati na ang paborito niyong pwesto.
Aalis na!
Sige, Judge.
Bisoy! Pag may nangyari sa akin, tinitya ko rin sa'yo, magkakaroon ka ng paboritong upuan. Kaya lang, malakas na malakas ang voltahe.